Po, meron po tayong gagawin twin tab na Sharp Giga. Ayan, Sharp Giga po. Sharp. Yan po, Giga. Twin tab po ito. Ang problema po nito ay sa makina. Makina po niya na umuugong. Pag sinaksak po, umuugong po siya. Ayan, umuugong po yung makina niyan. Ayan po, pag sinaksak. Ayan po, umuugong yung makina. Ayan po. Umuugong po yung makina. Kung hindi niyo po hindi na babalik. Okay naman po yung capacitor. Ayan po. Sira po yung makina. Tetest rin po natin ang makina niya. Ayan po. At tetest rin po natin yung makina niya. Ito po yung sa capacitor. Forward reverse. Ayan, forward and reverse po yan ng makina. Ayaw po, ayaw totally pa, ayaw pumalo. Ayan po. Pero yung supply niya, supply niya po, ito yung supply. Ayan po, buo po yung kabilang supply. Is, ito po, yung running ang wala. Yan po, ang sira. Ito po, okay po yung kabila. Yung kabilang side, wala po. Bubuksan po natin yan. Yung makina, kung paano po natin bubuksan. Yan po, abangan niyo po. Ayan na po ang ating makinang gagawin. Ayan na po siya. Medyo process po talaga. Kaya po nilagyan po natin ng langis. Lagyan po na natin sa langis para matanggal ang kanyang pulya. Ayan po siya. Subukan po natin i-restore o gawin, buksan ang loob po ng makina. Kasi po, ang sabi po ng may-ari, talaga pong wala po silang pambili. Kailangan, kailangan po nila i-washing. Kaya titignan po natin kung magagawa po ng paraan. I-remedyohan po natin kung paano natin remedyohan itong makinang ito. Yan, bubuksan po natin yan, tatanggalin po natin yung pulya. Yan po, kung paano po, higpit po. Biglain po natin. Hmm, yan po. Bigla. Kailangan po langisan muna dahil kinalawang na po yung pinagkapitan ng pulya. Yan po. Yan po yan. Bubuksan po natin yan. Ayan po siya. Bubuksan po natin to. Mga nakaribit po yan. Yan po. Tatanggalin po natin yung rivet. Ayan po. Kung paano po natin bubuksan. Pupukpukin lang po natin. Mano-mano lang po natin tatanggalin po yan. Para malaman po natin yung linya, isang linya nito na ayaw gumana. Yan po. Bubuksan po natin yan. Ma-process po talaga yan. Talagang tiyaga. Hanggang yan po. Paano po natin tatanggalin ang remachi niya. Yan po. Pupukpukin nyo lang po yan. Kanya-kanyang style po sa pagtatanggal. Wala po tayong pangtanggal ng machine. Kaya po mano-mano lang po. Yan po. Yan. Ito, tagataban lang pong isang maliit na bata. Yan. Nataba na mabuti. Yan po.
Yan po. Ah, yan po, tatanggalin na po natin yan. Tetestin po natin yung isang linya. Ayan po. Lagyan po natin yung supply na isa. Yan po, kainaman po rito, mayroon po siyang diagram. Ayan po. Ayan po yung diagram niya. Ayan. Ayan. Blue, black ang supply, tapos blue ang, ang starting running, tapos capacitor po ay red. Ayan po. Ayan po, ayan, tatanggalin po na po natin yan. Ayan po, tanggal na po siya. Tinanggal na po natin yung pagka-rivet niya. Ayan po, tinanggal na po yung namin rivet niya. Titignan po natin itong wiring kung ano po problema niya. Ayan po, uh, nakita na po natin ang problema ng washing machine na rewind. Ayan po siya. Nagkaroon po siya ng corroded. Ayan po, corroded. Nagkaroon po ng corroded itong linya po rito. Ayan po, naputol po siya. Ayan po, ayan, naputol po yan. Ito, dinugtong na po natin dito yung isang linya niya. Ayan po. Dinugtungan na rin po natin dito magmula sa pinagputulan niya. Ayan. Magmula rito hanggang dito po. May naputol po isang linya rito. Nag-corroded po siya. Ayan po. Ito po, didikitan na po natin to ng ng ano niya, ng varnish niya. Babarnisan po natin yan. Yan. O kaya yung ano po, kahit yung pintura din po, pwede po yan. Pipinturahan po yan. Yan. Ito lang po, linya po nito. Alloy din po ito, alloy din po idinugtong natin. Hindi po pwede siyang siya. Kailangan alloy ito, alloy din po. Kung ano yung naputol po na linya rito. Yan po. Ito rin pong alloy dito. Yan po. I-test rin na po natin yan. Kung okay na po yung ayan po yung corroded na linya niya na tinanggal po natin. Ayan na po siya. Dinugtungan na po natin po ng alloy. Yan po. Test rin na po natin yung linya niya kung okay na po yung makina niya. Ayan po. Magmula po rito sa common niya. Tapos reverse or reverse or forward. Ayan. Ayan. Reverse and forward. Yan po. Pabalik-balik na po siya. Parehas na po siyang pumapalo. Ang ibig sabihin po, okay na po yung rewind niya. Wala po siyang nagiging leakage. Oh, wala pong leakage yung makina. Wala pong sayad yung rewind. Oh, minsan po may sayad po yung rewind niyan. Ito po, wala na po siya. Kahit ano po yan. Pero okay po, naka, eh, eh, ano na po tayo, X ten K na po tayo. Ayan po. Oh, wala pong kasayad-sayad po yan. Okay na po yung makina na to. Yan po, ayan po, idulugtong po natin. Ito po, nag-corroded po rito. Ayan po, yan po yung naging problema. Kaya po ayaw niyang magtuloy. Kung hindi mo pipitikan, ayaw po mag-umandar. Hindi mo gagalawin, hindi aandar. Kaya po, yun po, starting sa capacitor ang naging problema. Yung linya ng starting capacitor, yun po naging problema. Kasi po ito, ugong ng ugong lang. Yan po, nasisira po ito pag uh, nababasa po o kaya katagalan na po siya. Nabababaran ng tubig, kaya po nasisira po yung rewind natin. Pag nabababaran po lagi ng tubig to, ay yung kukuroded po talaga yan. Mapuputol na po yung katagalan. Yan po. Sana po natuto po kayo sa aming mga video. Maraming salamat po. God bless po. Yan po. Tipid tip po yan. Yung ginawa po natin. Tipid tip. Tipid tip. Dahil hindi na po, sasalpak po natin itong ibabaw. Yan po. Yan po. Kakabit na po natin.
Yan na po, natipid tip na po tayo. May tipid tip po yan. Todo remedyo po ng ating motor. Yan po, lahat po yan. Panay. Yan po. Ang pula sa pula, start capacitor po yung pula. Tapos ito po yung running. Ito po yung reverse forward. Pwedeng forward reverse. Yan po. Ito po yung common niya. Yan po. Yan po yung supply niya. Makikita po yan sa diagram niya. Hindi po kayo malilito. Ayan po ang diagram niya. Yan. Yan po. Black po ang fuse. May fuse po yan. Yan po yung linya line. Tapos yung blue po yung capacitor. Blue capacitor. Ang red po ang supply din po. Ayan, pwede po yan. Nagre-reverse na po yan sa timer niya. Yan po yan. Kakapit na po natin itong supply. Yan. Natin pong testingin. Yan po. Ikabit lang po natin ng isa. Yan. Kabit po natin ng ganyan. Yan. Yan. Yan po. Saka natin ipa-plug. Yan po. Ang gumagawa lang po nito ay ang mga professional po. Na ingat-ingat po. Yan talaga nakakaintindi po sa kuryente. Ayan po. Ayan po, atin na pong iti-testing itong ginawa nating rewind ng motor. Yan po, ang nakakaintindi lang po dito. Kailangan po talaga yung gumagawa na. Huwag niyo pong gagayahin na kayo-kayo lang po talaga po sa technician po talaga. Ayan po. Ayan po. Isasaksak po natin yan. Yan po, ipa-plug po natin sa saksakan. Ito po yung plug niya. Ito po yung supply niyan. Yan po yan. Ingat-ingat po. Huwag niyo po tatabanan yan. Ang nag, ano lang po niyan ay talagang gumagawa na. Yung wala nang takot sa kuryente. Yan po. Yan po, saksak po natin. Mga technician lang po ang gumagawa niyan. Saksak po natin. Ayan po siya. Nakakabit na po itong blue. Ayan yung combo niya. Ayan po. Pipitikin po natin kung andar po siya. Ayan po, umandar na po siya. Ayan po. Kukontrolin po natin ang flies. Ayan po. Yan, testingin po natin. Ayan, yan. Pakan po natin para umikot. Ayan po. Ayan po. Ayan po, umandar na po. Ayan po, ang reverse. Ito po yung forward. Ayan po. Okay na po yung makinang ginawa po natin. Umaandar na po yan. Kakabit na po natin siya sa kaha. Ayan po. Ayan, reverse. Tapos forward. Ayan po. Ayan po. Oh. Oh, ayan po. Okay na po siya. Masana. Ayan, ikakabit na po natin yung capacitor sa kanyang kaha po. Ayan po, sa kanyang timer. Ayan po, pula sa pula po yan. Ayan. Pula sa pula. Sa blue sa blue. Ayan po. Kulay coding po yan. Sa timer niya po yan. Ito po yung common. Ito na po yung common niya. Mula sa timer. Ito na po yung isang linya po. Para dito po sa, ayan. Dito po yan. Yan.
Yan po, ikakabit na po natin dyan. Siyempre po, tetepan po natin yan. Ayan na po, ayan na po siya. Na-assemble po natin siya. Okay na po siya, nakakabit na po sa kaha niya. Atin na po siyang tetestingin. I-plug na po natin. Ayan. Ayan po. Naka-plug na po siya. Ayan po. Testingin na po natin sa timer niya. Ayan na po siya. Nilagyan na po natin ng tubig. Pipihitin na po natin yung timer. Ayan po siya. Oh, ayan na po siya. Ayan na po. Tingnan po natin kung magre-reverse. Ayan po. Nagre-reverse po. Ayan na po siya. Maraming salamat po. Sana po natuto po muli kayo sa ating mga video. Maraming salamat po. God bless po.